Ayan mga boss, oh, sarap maligo dyan, oh. Ayan, may mga naligo, may naglalaba. Ang linaw ng tubig. Ayan. Sarap, ang lamig dyan. Diba, ang linis mga boss. May mga cottage din, oh. So doon, oh, only water, oh. May naglalaba sila ate. Ayan, may mga puno. Ayan. Mga stopover ng mga kabali natin, mga trucking, yung mga tropa natin, oh. Stopover muna dahil nasira nyo yung isang sasakyan, inayos pa. So para malamig din yung mga gulong. Ayan, kasi ang layo ng biyahe. Pa-Cebu kami mga boss. So galing kaming Valenzuela City, no. Ayan, dito lang yun mga boss sa Irosin, Sorsogon. Sarap maligo dyan. Ayan. Gusto ko sanang maligo dyan, kaya lang wala pa akong tulog. Baka madubok yung mata ko, mahirap na. Madubok ba? Madubok. Ayan. So dyan banda, bawal magparada dyan for safety caution, no. Ayan. So hanggang dyan lang, may limit, no. Ayan, mga boss, oh. May limit lang. Okay. Ang linis. Dito lang yan mga boss sa Irosin, Sorsogon. Ayan, kung gusto niyo magpunta dito, dalhin niyo yung pamilya niyo. Ayan, maligo dito. So walang bayad, libre yan mga boss, no. Libre maligo dyan, kahit sino. Ayan. So ayan mga boss, hanggang dito lang po. Maraming salamat. Peace out.